Hello mga ka-farmers, yan. At kung nakikita nyo, napakadaming sapal ang nakabi- nakabilad dito sa kalsada. Yan po ay matatagpuan sa Matiponso, Tiaong, Quezon. At ito pong sapal na ito mga ka-farmers, yan ay kapag natuyo, yan ay gigilingin nila at yan yung nagiging palyat na ang tawag dito sa atin. At kung sa ibang lugar naman, yan yung kopra. Ito mga ka-farmers, ang ginagawa ng iba, ito ay ipinapakain sa baboy. Sa backyard mga ka-farmers, ang ginagawa nila, ito mo nga ay ibinababad muna sa tubig at yan nga ay sasamahan nila ng ipa at yan nga ay pwede nilang ipakain sa mga baboy. At pag sa feed mill naman mga ka-farmers, ito ay ginigiling at isinihahalo din sa paggawa ng pakain. Hindi ko lang alam mga ka-farmers kung magkano ang presyo niyan dito sa atin. Pero sa Matiponso, Tiaong, Quezon, ang kilo nga niyan ay sixteen fifty per kilo.